Okay guys, so andito tayo sa pwesto ni Sir Marvin para makita natin yung kanyang mga nagagandahang mga ibon. Okay, Sir Marvin, alin ba dyan ang pwede natin makita?
Lahat po, pwede natin, ano yan, isa-isa natin presyo.
Okay, so unahin natin dito, sir.
Pagka gusto nyo. Ito sir, 1.5 lang to. Ito 750. ID ng ibon sir, Crimino normal, saka deck na normal.
And then,
Sir, si, mga si boss.
ito naman, Sir Marvin.
Dito po, yellow face. 15,000 isa. Ito, pastel yellow face, possible ino, possible opakak. Saka green yellow face na hen.
Okay, ito 15,000 isa.
Na po.
Okay.
Ala sir, puro alps yan. Ito naman sir ay Bulls White Opaline, 2,000 lang to.
Okay, ito 2,000 na lang.
Ito naman boss, ito 5,000, ang ID ng ibon, Move Aqua Opa B1. Saka ito naman isa ay Deck Parlo Opa.
Okay.
Splitino, 2,000 lang to. Ito 5,000 yung kasama niya.
2,000 lang ito. Okay. Alin yung 5,000?
Ito po,
5,000.
5,000.
Okay, 5,000 yung
Ito meron tayo dito mga budget meal. Ito, pinakamababa natin dito, 250, pinakamataas is 500.
okay, guys, ito daw yung mga budget meal. Pinakamura, 250 and hanggang 500.
Dito.
Okay, meron pa ba?
Ito, meron tayong tigto 200 isa.
Okay.
1,000 lang isa, sir. Mga kakatail, mga dilaw, wala po mata. Ito pa po ibang kulay, sir.
Okay.
Ano to, matured na to? Ano pa lang?
Dito po, edad lang po, pinakamano, 5 months.
Magkano na lang to, sir?
1,000 lang po isa, bali 2,000 pare.
Okay. Yes. Okay, so
Kaya kung ano po gusto niyo, gusto niyo po puti, gusto niyo dilaw. Pag gusto niyo may mga batik, ito naman po, sir. Dito po, 400 pare.
okay, Sir Marvin, itong ano, mga to.
1,000 lang po isa.
Okay, so ito, 1,000 na lang isa.
Ito sa mga makukulay natin, 3,000 lang pare. Ito, sa baba.
Ito, 3,000 pares.
Pares.
Okay.
1,500 isa.
Okay, guys, ito, 3,000 pares, 1,500 isa. Sir Marvin, pwede ko ba makita yung...
Di ba? Di ba? Ano ba kami normal doon kayo, no? Si Gilbert, ito kami normal.
Sir, pwede ko bang makita yung 15,000? Ipi-feature ko siya.
Ito na ba?
Ito po. Ito mas mahal. 30,000 po to.
Ay, wow. Okay, guys,
350 lang po. 350.
ito 30,000
Ito po, pastel yellow face,
pastel yellow face.
opaline, possible ino.
Okay, 30,000 isa. Okay. So tatlo ito, sir, ano?
O, ito po, 15 lang po to, normal.
Alin yung 30,000? Alin yung...
Ito po, 30.
Okay.
Ito.
Itong dalawa na ito, 30,000.
Hindi, isa lang po. Ito po.
Okay. Ito ang...
30. Ito po, 15.
Okay, 30,000. And then ito, 15,000.
15 po. Yan, ito pa po ibang kulay. Mas mataas nga lang po yung iba dito. Ito po, 3,000. Ito, 4,000. Ay, pahuli mo yung iwan. Bossing mo ito eh.
Okay, Sir Marvin, pwede ko bang makuha yung number nyo?
0915 135 191.
Okay, 0915 35
15 135 tapos 191. 1.
191. Okay, thank you very much, Sir Marvin.
Thank you po, thank you po.
Okay guys, so andito tayo sa mga panindang ibon ni Sir Makoy.
Makoy.
Okay, Sir Makoy, pwede natin makita yung mga ibon mo?
Yes, ito po.
Okay, so ano ito, Sir Makoy?
At Desino, Split Opa. Tapos itong Opaline Split Ino.
Okay.
Yan, 2,000.
Okay, so 2,000 na lang ito. Ano, pares?
Pares po, pares.
Okay, so 2,000 na lang ito, pares. Okay. And then, sir, yung... Okay, ito naman.
Cremino Split Opa. Tapos Violet na Opaline Split Ino. Kaya ito, 2,500.
Okay.
Matured na rin to, pangsalang.
Okay, 2,500 na lang ito, guys. Okay.
Dilute, back-to-back dilute na Split Opa, Split Visual Pale, yung lalaki. Saka Green Opaline, Dilute, Split Pale. Ito, 2,000.
Okay, 2,000 na lang ito. And then, yan naman, Sir Makoy.
Ito, Dilute, Opaline, Split Pale, parehas. Ito, Pardo, Dilute, Split Pale. Split Opa.
Okay.
Ito, kahit na hanggang 1.5 ako dito, pwede.
Okay, hanggang 1,500 pwede.
Ito, Lutino.
Okay guys, Lutino ito.
Mga Lutino Opaline, Peach Face, saka Lutino Orange, Peach Wood. Ito, 1.3. Ah, 1.5. 1.5 pala to, 1.5.
1.5 na lang ito.
Ah, 1.5.
Pares na yan, pares.
Dito, Opaline, ano, Lutino, ganun din. 1.5, 1.5 din.
Hindi, PM ka na lang.
Dito, ordinaryong ano lang to, personata. 400 lang.
Okay, 400 na lang itong blue.
Ito, 500.
Okay, ito 500.
Opaline na dilute.
Opaline na dilute, 500 na lang ito.
Pale. Ito, mga gray wing. Gray wing, split opa, split pale. Tapos ang kapartner niya, opaline violet pale. Ito, ito, 2,000 yan, 2,000.
Okay, ito 2,000.
Yes. Ito, par blue, gray wing na split opa, split pale.
Chat na lang po si Sir B-Boy.
Yung kapares, gray wing na split pale.
Sabay silang mga ibon.
Ganun lang din, 2,000 din.
Okay guys, so
2,000, 2,000.
Kanina ka pa, boy?
Ito par blue, gray wing, split pale, split opa. Saka green na gray wing, split pale din. 2,000 din.
yes. Okay, Sir Makoy, kukunin natin yung number nyo. Anong number please?
0933-948-0599. Makoy.
Okay, so si Sir Makoy. So makikita nyo si Sir Makoy dito sa Bocaue Pet Market tuwing Friday. Saan pa ba kayo pwede makita, Sir Makoy?
Yes. Dito lang. Dito lang ako nag-uunda.
Okay, so dito lang siya. So puntahan nyo siya. Andito lang siya sa may bungad.
Bungad.
Okay. So thank you very much, Sir Makoy. Okay, good morning. Andito tayo sa pwesto ni Sir Mark.
Mark po.
Okay. So Sir Mark, pwede ba natin makita yung mga paninda mong
Pwede po.
Ito, ano,
mga ibon?
Ayan, Sir Wilson.
dilute.
Meron po tayong mga handfeed na kakatail.
Opal, green opaline dilute.
Alin ba?
800 lang po. Ito po.
Ay, ano, dilute visual split pale pala.
800 lang po yung ano.
Okay, hand feed na kakatail.
Opo, kakatail sila.
Far blue pale.
Okay.
Dilute.
800 lang po isa.
800 isa.
Opo.
And then, ito naman, sir.
Ito, Lutino.
Meron tayong mga
Tino Alps 1. Magkano siya? 1.5.
pair dito, sir.
Dito, dilute din.
3,000 po yung pare, sir.
Far blue dilute split pale. Green opaline split pale.
3,000. Meron din tayong budget meal, 1,500 po.
Dito, 2,000.
Okay, 1.5 na lang ito. Okay.
Negotiable pa yan, ha? Negotiable pa. Oh. Ito, Alps 1 na, ano, Lutino,
Meron din tayong mga ano dito, sir. Mga normal na mga eye-ring.
line.
Okay.
700 lang po yung pares.
Okay, so ito, 700 na lang yung pares. Okay.
Dito po, sir.
500 lang.
Meron tayong 2,000 yung pares. Mga ano, mga gray wing po.
Babae.
Okay, 2,000 yung pares, gray wing.
Ito, sir.
400 lang.
Ito naman, mga Alps 1 po, sir, na mga dilawan. 1.5 lang po yung pares.
Okay, so ito, 1,500 na lang yung, okay,
Opo, mga Alps 1, mga African 1 po pati to. Mga red eye po itong mga to, mga bronze follow.
okay.
May parakit din po tayo, sir.
Okay.
Parakit natin, 500 lang po yung pares.
Alin yung 500, sir?
Ito po, parakit, sir. The bird, sir. Ito, yung dalawa, sir.
Okay, yan. Okay, 500 na lang ito, sir.
Opo.
Okay. Ayan ba, ito ba yung lovebirds?
Yeah po, ito.
Okay.
Ito po yung mga parakit, sir.
Okay, so ito yung parakeet.
Ganda yung kulay nila, sir, sa mga dilaw.
Oh, yes, okay. Ang gaganda ng mga kulay. Okay. Okay, sir, so pwede ba natin makuha yung number nyo?
Yes po. Number natin, Sir Wilson, 0931-870-4550 po. Or kontakin na lang po si Sir Wilson sa lahat ng merong gustong pasabay. Kasi direct naman po silang tumatawag sa amin. Thank you po. Good morning po sa mga viewers ni Sir Wilson.
Okay, so yeah, so makikita nyo na lang siya dito sa may, okay, bungad.
Opo, bungad lang po kami.
Okay, pagpasok nyo rito sa may pet market.
Pet Mart.
Okay, good morning. So, andito tayo sa
Si Kaobet.
mga ibon ni Kuya. Okay, Kuya, anong mga ibon ito?
Wild type.
Okay.
Meron nga yung matanda, kumukuha sa akin eh. Hindi naman binabigyan eh.
And then, magkano na lang ito, sir?
3.5 pares.
Okay. 3,500 ang isang pare.
Ah, isang pares, 3.5.
Okay, 3,500.
Breeder ko yan, binaklas ko. Kasi Dalawang pares.
Dalawang pares ito, ano? Okay. Ito naman, sir,
Lutino, parehong Lutino pa.
Lutino Opa.
3,000, 3.5. 3.5 ang pares.
Mga iba.
Magkano naman ito, sir?
Yan, tig 1.5 lang.
Okay, tigwa 1,500 lang daw ito, guys. Okay. So, ito, 3,500. And then ito, 1,500 na lang. Okay.
Bali, 3,000 yung pagka.
Okay. Kung sakali ba, pwede kayong kontakin? Pwede.
Pwede.
Okay, sige. Sir, ano yung number nyo para...
Number na lang po.
Oh, sige.
0920 706 8831.
Okay. So, kontakin nyo na lang siya. And then, anong pangalan, sir?
Edgar po.
Edgar. So, kontakin nyo lang si Kuya Edgar doon sa kanyang number na binigay.
Ayan, mga heavy pied na white face.
Ito lang dala nyo?
Ito lang po. Iba po
Okay.
Saka white face na
may-ari nito.
Okay.
gray.
Nabili na po kasi yung iba eh.
Ano lang yan,
Oh.
Basta yung mga may kulay lagi.
Bali, pito.